Naman ang Milo.
Milo lami.
Milo ang giuna man ni palangga. Lami kuno ang Milo, cold Milo. Okay. Anong said ani mo day? Anong ulam mo?
Bulad.
Bulad. Chicken. Gusto mo ng chicken? One piece of chicken.
Hindi. Hindi kay breakfast na ki.
Oo. Hinay ha kay ang bukog ana. Ah, lami ra ba kayo ng bulad? Mm. Kinamot dayon.
Lami, diba?
Lami kayo? Ah, itlog.
Mm-hmm.
Itlog, nagboil kog itlog. Mm, tulog pa si Forever mga guys. Mm, dugay ka na sila ni mata.
Na, Nakatulog ba si Forever kay ang itlog niya dito?
Oy, bako.
Sakit.
<laughs> Oy. Mhm. Lami kayong bulad oy. Kaon tag bulad mga higala akong giluto ganina. To, kuan ra ni kabuok, six kabuok. Kulang ra ni namo duha ni Rhian. Ya. Mhm. Ame. Ame kayo. Uy, Ginoo ko. Anya.
Naman.
Patong ng tiil ni Bisaya. Mhm.
Bakit gusto mo undang?
Ay, dili man. Ikaw kung asa ka komportable.
May mumo. Tago ako.
May mumo. <laughs>
Tago. Asa ko magtago? Patay. Tago na ako.
Dali na day, kaon na day. Ay, maligo man ka tag dagat karon.
Pero nag... Pero nakinggan ko momo.
Momo ah, for si forever yun. Gising na.
Ah, sure ka?
Mhm.
What side of the bed did he wake up on?
Mhm. Ano kang bulad? Mhm. Manok lagi na, manok dito sa. Kuha kay isa ka manok.
Hindi lagi ko gusto. Alam mo ba bakit?
Bakit?
Na, narinig mo ba ang mga manok na kuan dyan?
Nagtugtugaok?
Mhm. Basin sila nagkakain na natin.
<laughs> Banak kay manok dinhi mga higala silingan na. Nagtugtugaok. Mm, mura na mo sudan, simpleng sudan. Wala buhi na sa palangga dire. Pamahaw man ay pamahaw. Si Forever naman is toasted bread ang iya ha. Pero na chicken, giinit na ko ang chicken.
Patay na si...
Giinit na ko ang chicken kay kanang sayang ba? Pakaon ako niya kaya di, di madaot.
Sayang na sayang talaga.
Grabe kanta niya gabi oy, dugi kay mata gud. Hmm.
Mhm.
Bilar gabi eh. Ngalagan.
Okay na?
Hindi.
Dili day okay.
Asa naman ang imuhang paa?
Da dire sa ako ah, alangan magna sa imuha.
Kailangan ang paa mo dito.
O di, ala kalayo ana. Ibalag. Iba na. Ana ana lugar ana. Mm.
Oh, masaya na ko.
Kao na. Masaya ka na.
Mhm.
Mm, unsa may ikasulti nimo sa mga tao dito sa Boracay? Anong masasabi mo?
Kaon muna ko.
Kaon muna. <laughs>
Kaon muna ko.
Kaon muna bago magyaw-yaw.
Mhm.
Mm, oh sige. Bye-bye mga guys.
Kaya kung yaw-yaw ako, hindi naman ako magkaon, di ba?
Mm. Mm.
Tapos, kung hindi ko magkaon, hindi pwede kami magpunta sa dagat. Kung hindi kami pun- magpunta sa dagat, maghihilak na ako.
Okay, hilak daw siya. Maghihilak jud.
Oh, kay basa, basa ang ulan.
Iiyak. Basta wala ang ulan. Kuhaan ang ba, kuhaan kang, kuhaan ang pang-stir. Agay, matusok ba yan imong kuhaan na? Ayan. So, paborito niyang inumin dito mga guys is a Milo, cold Milo. Lagyan ng ice.
Yes, masarap talaga ang Milo, di ba?
Mm.
So mga guys, kana ang bakit hindi ako nag uh, yaw-yaw pa. Alam mo mga guys, last night, uh, masaya talaga ako, di ba?
Mm. Bakit ka naman masaya?
Kaya nagkanta ako.
Mm. Tapos? Kaya nga, masaya ka nga. Enjoy na enjoy siya kagabi eh.
Mm, tonight, nagpunta kami dyan.
Depende, tagal niyang gumising eh.
Palihog.
Baka.
Ay, salamat.
<laughs> Sana naman daw.
Salamat.
Kung maligo tayo ng dagat, kapoy na kayo eh. Balik na to din hiya, mag-ilis ta.
Maghihilak ako.
Maghihilak daw siya. Kailangan, kailangan mo talagang kumanta ulit?
Kailangan talaga.
Kailangan.
Ah, dyan kami makakain. Diba?
Ah, doon tayo mag-dinner.
Mhm.
Oo, masarap doon. Gusto ko yung oyster doon.
Hindi dyan ang isang place ba?
Isang place nga. Meron silang oyster, meron silang seafoods doon. Mm, meron.
Hindi lagi nagkaka... Alam mo, ah, sa place na yan.
Oo, yung doon nga sa kinantahan mo.
Oh.
Kaya nga doon.
Nag-try ka di ay ang oyster dyan?
Tinignan natin yung oyster nila.
Ah.
Mm-hmm. Hmm, sarap talaga ng bulad eh. Lamiaw eh. Hasta ang itlog. Mm. Bakit naman po duroy? Buhi pa? <laughs>
Eh, ang ulo.
Kuratan. Ayaw ilabay.
Ay, patay.
Kunin mo dali. Nahulog na.
Five second rule.
Mm.
Gusto mo ang ulo o hindi?
Gusto ko ulo.
Ha?
Sige, bye-bye na mga higala friends mo.
Hindi magbabay.
Bye-bye na kay mataas na ang yung video natin.
Talaga.
Mm-mm. Bye-bye na po. See you mamaya.
Bye. See you. Love you.